Nasundan ka ng asawa mo rito, si pare.
Hindi naman siguro kasi hindi niya alam na umalis ako.
Ma- mamaya maghinala na talaga sa atin yun. Sigurado ka, ha?
Oo, ako bahala doon.
O, sige ha.
Hayaan mo siya kung ano.
Siyempre, umiiwas lang ako sa pwedeng mangyari.
Alam mo yung mga ganyan, kung totoo lang, sana noon pa. Eh, ilang, pang ilang beses nga natin tong ano, pag, pagkikita. Tapos ngayon ka pa kinakabahan.
Sa bagay.
Ano ba yan?
Sa bagay, tama ka ron, Mars.
Tol, may tao yata.
Ay, sino ba yan, pre?
Hindi ko alam kung sino yan.
Sir, good afternoon. Sino po sila?
May babae ba pumasok dito? Hindi ko ako namamalikmata ako kasi nakita ko siya pumasok dito paputi eh.
Oo nga, sir. Meron pong pumasok dito ng babae na sinasabi niyo, sir. Ano-ano niyo po siya, sir?
Kaya nga, asawa ko yun.
Asawa niyo, sir?
Oo.
Ay, asawa niya yun. Yung babae dyan?
Asawa ko yun, babae.
Asawa niyo raw po.
Oo.
Kasi kanina pa ako at nahanap sa kanya eh.
Sige, buksan mo yung gate.
O, Sige, sir. Pasok kayo, sir. At sasamahan ko po kayo.
Sige, dyan na muna kayo ha. Tatawagin ko muna si ate kung ano ha.
Sige.
Papunta mo muna, sir, para ano.
Oo. Ate, may naghanap sa inyong lalaki. Asawa niyo raw siya.
Asawa ko?
Sabi ko na nga ba?
Oo.
Sabi ko na nga ba, baka masundan ka rito ni pare.
Hindi ko alam kung siya yun. Eh, paano gagawin?
Mamaya maghinala na talaga sa atin yun.
Hindi, hindi yan.
Ang tama nga muna, kinakabahan ako eh.
Silipin ko lang. Pag siya yun.
Ako si pare. Ano to? Maghihinala na sa atin yun.
Eh, hindi ko naman alam na pupunta niya ako eh. Malay ko ba?
Kinakabahan ako, pare. Alam ko naman kung paano magalit yan eh.
Ba? Huwag ka na lang, huwag ka na lang sabihin mo.
O sige, pare, ikaw bahala.
Huwag ka
Paliwanagan mo, sabihin mo. Hindi ko isipin sa atin yan eh.
Eh, wala naman tayong ginagawa ah. Magkikwentuhan lang naman tayo. Nag, ano, duda ka agad, di pa pwede magtanong siya.
Mas kinakabahan ako.
Ikaw kinakabahan, mas lalo na kinakabahan. Asawa ko, eh, kumulpin ako pag-uwi sa bahay. Oh. Umbag-umbagin ako niyan.
Sige, sir, tuloy kayo, sir. Doon po siya, sir. Doon po, sir. Sir.
Uy! Galing!
Ay, hindi ka pala. Hindi ka pala mahal.
Ayos ah. Kita akong tawag-tawag sa'yo ah. Ah.
Kinakaano yung phone ko, lobat.
No ba?
Oo!
Ganda ng dahilan.
Pre, huwag mong masamain.
Wow.
Wala kami ginagawang masama eh.
Hindi! Nag, nagmumumusta lang siya. Hinahanap ka niya. Oh.
Pwede mo ko i-message, Brad. Kung pare kita.
Pre, hindi nga kita makontak mula kanina. May importante nga akong sasabihin sa'yo eh.
Ba? Ano? Bang ano?
Loko mo ko.
Ano ba?
Pre, mag-ano ka pre?
Ha?
Wala akong ginagawang masama sa asawa mo.
Ano ba eh? Walang ginagawa yan. Magpaliwanag ka.
Wala akong ginagawang masama, pre.
Ano nga lang yun? Bakit magtanong ka muna kasi? Hindi yung may nakita ka ba nag-ahalika kami, nag-aanuhan kami?
Huwag mo masamain, huwag mo masamain yung
Wala! Minakasama lang naman sa atin
Sige na, pre.
pag-uusap namin,
eh.
Sige na.
pre.
Pag-usapan niyo, pre.
Hindi ba pwede pag-usapan na natin sa bahay?
Pag-usapan niyo.
Sobra ka na.
Pag-usapan niyo, pre. Tuminit ng ulo, pre.
Aba, sumusobra ako. Baka ikaw! Bigla kang sumusugod-sugod.
Bahala kayo, magsama kayo.
Talaga magsama na lang kami kaysa sa'yo.